Medyo umuulan na naman ho dito.
Lubog pa rin sa baha ang ilang bahagi ng Laguna matapos manalasa ang Bagyong Uwan. At para sa update sa sitwasyon doon, nasa Biñan, Laguna kasama natin si Susan Enriquez. Susan.
Igan, ang kinaroroon na natin ay ang Barangay de la Paz dito po sa Biñan, Laguna. At gaya po ng nakikita nyo, actually mainit ho ang panahon ngayon. Pero itong lugar na kinalalagyan ho natin, ang tubig ho dito ay hanggang tuhod. Ayan. At dahil nga po hanggang tuhod, so kailangan ho ng mga kababayan natin dito na yung iba ho ay talagang lulusong na o kaya naman ay magbabangka. Dahil ho, ito hong pagtaas na ito ng tubig ay bunsod nitong Bagyong Uwan. Sabi ho nila, bago yung Bagyong Uwan, eh, napump na ho ito, so wala na hong baha. Pero dahil nga doon sa bagyo na ano ho ng maraming tubig, nagdump ng maraming tubig, ito yung Laguna de Bay ay di kalayuan ho dito, so umapaw na naman. Kaya ito ho ang resulta ngayon. So ang nakikita ho natin, ayan, pakita lang natin dito kung gaano ho kalalim yan. Ayan. So, ito hong tulay na to, dito ho dumadaan yung nila, mga isang buwan pa lamang daw ho yung nakalilipas, ano? At tinatanong natin, sir, itong tulay na to, sabi niya mga isang buwan, mga isang buwan pa lang to, itong tulay.
Isang buwan pa lang po yan.
So, kailan niyo tatanggalin to?
Kapag nawala na yung baha, eh, siyang tatanggalin po.
Oo.
Sana.
Kailan po kaya huhupa itong tubig?
Wala hong katiyakan dahil sa tuwing uulan, talagang kami nadadagdagan ng aming baha.
Katiyakan. Talagang tumataas pa rin po, oo.
Opo, opo.
So, walang katiyakan kung kailan ho ito tatanggalin itong tulay. Dahil ito ho'y malaking tulong ngayon sa mga kababayan natin dito, estudyante, lahat ho ng nanggagaling dito sa loob ng Barangay de la Paz.
Malaking bagay po yan. Oh, yan po ay kaloob ng ating City Hall. Kaya po,
Oo, ayan. Ito nakikita ho natin dito. Salamat, sir.
opo.
Nakikita ho natin ito, mga estudyante. Ito si ma'am, papasok sa trabaho, ma'am. Ma'am, pakausap nga. Ay, ayan, oh, kailangan po. Ay, ayun, oo. Naku. Oo, ayan, okay. Ganun ho yung sitwasyon ng mga kababayan natin dito, yung mga estudyante, ito, mga papasok sa eskwela, nakita natin yung iba, baon-baon nila yung kanilang mga sapatos, yung taas na kayapak na lang, hindi nga, wala, hindi na nga ho nakabota, hindi ho naka-wader. Sabi nga ho, eh, sanay na raw sila. Pero syempre, yung peligro ho, yung sakit na maaaring idulot. No, ngayon, ito, ayan, oh. Ano yung dala mo, Toy? Ayan, oh, dala nila yung sapatos nila. Ma'am, ano yung dala niyo po?
Damit. Ayan, ganyan ho yung sitwasyon nila dito. Kung papasok ho sila ng trabaho, papasok ng eskwelahan, kailangan mag-adjust sila sa sitwasyon dito na ay yung medyo mataas nga ho yung tubig. Wala silang choice kung hindi lumusong dito sa tubig na ito, sumakay ng bangka o dumaan dito sa tulay na ginawa, inilagay nila mga isang buwan pa nga lang daw ho ang nakakalipas. Ang nakakalungkot nga lang ho niyan, hindi ho nila alam kung hanggang kailan yung ganitong sitwasyon nila. So kaya meron ho libreng sakay, isang 6x6 truck na nagbabalik-balik para lang ho maihatid yung mga nanggagaling dito sa loob nitong Barangay de la Paz, yung mga estudyante, yung mga pumapasok sa trabaho, para ho makatawid sila ng maayos, ano, hindi ho mabasa yung kanilang mga suot na damit. Ayan. Pero syempre, definitely, karamihan ho sa kanila ay lumulusong dito sa tubig at medyo madumi ho yung tubig dito dahil halo na ho yung basura, yung galing ho dyan sa ilog, yung tubig baha, yan. Eh, yun na ho yung sitwasyon nila. Eh, yung nag-ano lang ho, inaalala lang natin dito, yung kalulusong nga ho nila, eh baka naman ho, magbigay ho ito ng karamdaman. Kaya importante pa rin po na alam nila yung mga tamang pag-iingat, alam nila yung mga dapat gawin para makaiwas sa mga karamdamang maaaring idulot kung lagi ho silang lulusong dito sa tubig baha nang walang anuman suot sa kanilang katawan o sa kanilang mga paa. Mula po rito sa Barangay de la Paz, Biñan, Laguna, back to studio po tayo. Uy, dan-dan. Madulas eh.
Iniimbestigahan na ng Department of the Interior and Local Government ang mga lokal na opisyal na wala sa bansa nang manalasa ang Bagyong Tino at Uwan. Sa Visayas, may ilan ng local officials ang inireklamo ng isang abogado dahil bumiyahe sila pa Europa kahit paparating ang Bagyong Tino. Narito po ang aking unang balita. Nagsampa sa Visayas Ombudsman ang abogadong si Attorney Julito Añora Jr. ng reklamo laban kina Cebu 5th District Representative Duke Frasco, Liloan Mayor Aljo Frasco, Catmon Mayor Avis Ginoomon Leon, San Francisco Mayor Alfredo Arquillano Jr., Tudela Mayor Greman Solante, Poro Mayor Edgar Rama, Pilar Mayor Manuel Santiago at Compostela Mayor Felijur Quiño dahil sa pagbiyahe nila papuntang Europe kahit napaparating noon ang Bagyong Tino. Ang isinampalaban sa kanila, paglabag sa RA 1319 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act, RA 6713 o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, RA 7160 o Local Government Code at RA 10121 o Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010.
I'm not in any manner connected to any politicians. I filed this on my own judgments because I've seen the incompetence of these public officials, and it is like, I mourned with those all of the victims of these typhoons. If these local chief executives are just present during the typhoon, I would not have filed this case.
There is dereliction of duty here.
Sa pahayag naman ni Congressman Frasco, ang reklamo raw ay batay sa erroneous assumptions o mali-maling paniniwala. Authorized official mission daw ang kanyang pagbiyahe sa London bilang bahagi ng delegasyon ng World Travel Market at aprobado ng House Speaker sa pamamagitan ng Secretary General. Nang malaman daw niya ang matinding pagbaha sa Cebu, ay agad din daw siyang gumawa ng hakbang para makabalik agad sa Pilipinas. Ayon kay Frasco, aprobado ng Cebu Governor ang Travel Authority ng iba pang opisyal. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng iba pang inirereklamo. Ang Department of the Interior and Local Government o DILG, pinaiimbestigahan ng mga lokal na opisyal na lumabas ng bansa noong kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Tino at Uwan. Ayon naman kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi nagustuhan ng Pangulo na wala ang mga opisyal sa panahon ng kalamidad.
Unang-una sa Pangulo, hindi po niya gusto to. Hindi niya po gusto na ang mga liderato ay chill-chill lang. So dapat ang trabaho ay para sa taong bayan. Kasi ang taong bayan umaasa po sa gobyerno, lalo na sa mga ganitong klaseng sitwasyon. At hindi pwedeng sabihin lang na chill-chill lang palagi dahil dapat trabaho, trabaho, hindi bakasyon.
Ito ang Unang Balita. Mariz Umali para sa GMA Integrated News. Kinumpirma naman ni Cebu Governor Pamela Baricuatro na inaprubahan niya ang pagbiyahe ng ilang alkalde ng Cebu. Pero anya, prerogative ng mga opisyal kung itutuloy nila ang biyahe o hindi. Natagpuan na po ang bangkay ng isa pang residente na natabunan ng gumuhong lupa sa Lubuagan, Kalinga sa kasagsagan ng Bagyong Uwan. Ayon sa mga otoridad, kabilang ang biktima sa apat na naiulat na nawawala nang gumuho ang lupa sa Barangay Western Uma. Nauna nang natagpuan ang dalawa. Naihatid na sa kanilang pamilya ang labi ng tatlong nasawi. Ligtas naman ang isa pa nilang kasama na nagtamo ng mga galos sa katawan. Sa Tinoc, Ifugao, na-recover din ng mga otoridad ang bangkay ng isang lalaki na natabunan ng gumuhong lupa. Ayon sa mga otoridad, natutulog ang biktima nang magka-landslide at matabunan ang kanyang kubo.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.